To God kung i-bless pa kami.
Baby boy naman.
Well, okay na. Ang dami kong apong lalaki. Ang gugulo eh. <laughs> Anak ni Oyo, limang lalaki.
Oo nga.
Uh, <laughs> tapos si, uh, si Danica may uh, dalawang lalaki. Pag nasa bahay, parang may riot parati sa bahay namin pag nandun yung mga apo kong uh, lalaki. So okay na sa akin mga babae. They're very sweet. They're very um, malambing. Um, I always look forward to uh, going home kasi tanggal lahat ng pagod mo sa trabaho pag uh, uh, nakita mo na yung mga anak mong uh, mababait.
Mm. And ve- mga daddy's girl, no, bossing? Super close sa'yo.
Mm, yeah. Ewan ko kung daddy's girl ang tawag mo doon sa hindi tumatanggi. <laughs> Pag may gusto sa mami uh, at uh, sa mami no, eh pagdating sa akin, yes. <laughs>
Ganun naman talaga. Yung last question ko na lang po, kasi yung tagline ng uh, Sante Barley is live more, do more, and achieve more. So, bossing, uh, at your age now, meron pa po bang, meron pa po kayong gustong ma-achieve?
Marami pa. Ano, I'm the type of person na um, always, para sa akin, there's always room for improvement. Uh, katulad sa mga, uh, for example na lang, sa pelikula, um, I've tried uh, doing uh, a very serious role. Uh, baka pwede pang sundan ng isa pa. Or maybe a serious role na may touches of uh, comedy. Um, ayun eh, I, I'm, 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 I always uh, uh, tell myself that I have to improve. I want to do more. Like, uh, ang uh, isa sa mga tinatarget namin, namin ngayon is uh, the fiftieth anniversary of Eat Bulaga.
Mm.
We're our, we are on our forty-sixth year. So four years to go, parang mabilis na yun.
Okay.
Mabilis na yun kasi parang kailan lang, nagsisimula pa lang kami and uh, now we're forty-six years. At uh, we're very thankful sa Panginoon at sa lahat ng mga uh, mga kababayan natin na tumatangkilik sa Eat Bulaga, sa ating mga kaibigan sa press na hanggang ngayon eh, tayo'y uh, nagkakasama. Uh, mahal namin kayong lahat.
Mhm.
We love you.
Bossing, last na lang kasi nabanggit mo na gusto mo baka maulit pa yung drama, di ba? Kung sakaling meron kang ah, pangarap na actress, drama actress na gusto mo makasama, sino po sa local celebrities?
Alam mo, pag gumagawa ako ng pelikula, inuuna ko muna yung konsepto.
Um, bago yung casting, ano ba ang gusto natin gawin? Anong konsepto ang ating uh, uh, tata tatalakayin? So, pag nandun na yun, tsaka palang um, <clears throat> uh, papasok yung casting. Doon sa tanong mo kung sinong uh, actress, lahat naman ng mga actress natin ngayon eh, pawang magagaling. So, kahit sino, uh, pwede.
Si Ate V kaya?
Why not?
Oh, ayan. Thank you, Bossing, and good luck po.
Thank you, Janet.
Maraming